Mga kasayan, battery operated na ba yung motor mo? O binattery operated mo na? Ganito yung dapat mong gawin kasayan kung sakaling binattery operated mo na yung motor mo o talagang battery operated na siya. Para maiwasan natin yung maagang pagkasira ng battery at saka yung iba pang mga parts sa electrical, sa wiring. Ito siya kasayan na. Ito yung ano natin. Dapat naka-LED na tayo dyan. Naka-LED yung ating headlight at naka-LED rin yung ating taillight. Taillight or park light. Kasi pag magpe-preno tayo, halimbawa hindi pa tayo LED, masyadong malakas siyang kumonsumo sa battery. Siya kasayan ha. Masyadong malakas. Pero dahil naka-LED siya, ito lang yung pinaka-konsumo niya. Ayan lang oh. Naka-ano tayo ha, park light, tapos headlight. Ayan siya kasayan na, kayang-kaya ng load. Kasi automatic yan, kailangan pag naka-battery operated ka na, dapat LED na yung mga ilaw mo para maiwasan yung pagkalobat, mabilis na pagkasira ng battery, at saka yung mga regulator natin, at saka stator, mas maingatan siya. Mas maingatan yung ating ano. Tulad dito kasi magte-test tayo. Ito siya kasayan na. Magte-test tayo ng ano. Ito, bali, isa lang ang ano nito, isa lang ang relay nito. Ang may relay lang nito ay busina. Tapos, wala na siyang relay. Relay lang para sa busina, para sa loud horn na. Ite-test natin para makita nyo. Magte-test na tayo, magte-test drive tayo para malaman nyo yung nilagay natin na ano, na park light, tapos headlight, yung headlight niya, tapos mini driving light. Yan siya kasi natetest natin yan para makita niyo yung konsumo. Tapos bubusina tayo kung meron pang lakas yung ano, yung busina siya. Yung busina niya. Tara kasi testing natin.
Ano siya pa?
Tama ba yan?
Wala pa magbabantay.
Saan si Bulbita?
Naligo pa. Yoko, halika. Halika. Come. <laughs> Wala kang tsinelas. <laughs>
Pakita mo muna yung ilaw natin sa harap bago ka sumakay.
Diyan ka muna, diyan ka muna. Wait lang. Wait lang. Wait lang, wait lang.
Yan yung ilaw natin kasayan ha. Okay, sakay na. Tapos yung park light natin, double yan ha. May blue tayo, tsaka ano, blue green.
Dito wala tayong relay dito. Ang may relay lang natin dito ay busina. Subukan natin kung kaya pa ba ng busina na magano siya ng magandang busina. 4L lang pala ba kasayan yung battery dito ha, 4L lang. Pang XRM lang. Yung binlog natin na 4L battery kasi pang low budget. Pag wala pang pang 6.5, pwede naman siya. Kasayan, bali nasa 6 ano siya. Kapag tumakbo tayo ng medyo mabilis-bilis, okay pa rin yung reading niya. Tumataas siya. Ibig sabihin, mini driving light, tapos headlight, park light, tail light, tsaka yung ano natin, underlights natin, okay na okay pa, wala magiging problema. Wala tayong magiging pagkalobat. Kasi pag nagpatay tayo ng ano, pag nagpatay tayo ng ilaw, ayan na yung ano niya, tataas na kagad siya. Ayan. Tataas na kagad yung ano natin, yung voltmeter natin, oh. Kapag nakaano lang tayo ito, ang gumagana lang sa atin, headlight lang ha. Ayan. Naka headlight lang tayo niyan. Kaya yung reading natin mataas. Oh, tapos pwede tayo magpalit ng ano. Tapos kasi may extra brake light tayo, ito kami brake light natin. Extra brake light tayo dyan ha. Wala tayo ng extra brake light. Oh, ito yung reading natin ha. Pagka ano lang, 13.8 lang. Tapos, pag nag-MDL na tayo, mas ano na siya. Bababa siya pero di siya bababa ng gusto. Ito siya. Kasi naka 30 na tayo ngayon. Tingnan natin kung may lakas pa yung busina natin ha. Ayan siya kasayan. Yung busina natin malakas pa rin. Kayang-kaya niyang dalhin yung load kasi hindi bumabagsak yung ating reading. Siyempre, dahan-dahan lang tayo niyan. Siyempre, kung mas mabilis pa tayo, mas maganda pa yung ating magiging ano, magiging reading ng ating ano, reading ng ating voltmeter. Tapos malakas pa rin ang ating busina.
Tag 13.1 pa tayo. Siya kasayan, no? Takbo natin yan. Ano lang ha? Nasa mga 20-30 lang takbo natin. 13.1, kayang-kaya niya. MDL, headlight, kayang-kaya niya. Naka-signal light pa tayo kasayan yun. So, mag-hazard pa tayo. Kaya naka-hazard pa tayo niyan. Pag maliwanag, patay tayo ng ano. Papatay tayo ng mini driving light para bawing-bawi niya agad yung ano, yung nababawas. Headlight lang tayo. Patay na. Mini driving light na tayo. Ayan, mini driving light lang siya. Naka-low. Tapos mag-high tayo. Yan. Napansin nyo kasi yung ano natin, yung voltmeter. Ayan. Eh, yung voltmeter natin kasi hindi siya nag-ano. Hindi siya bumababa. Headlight. Hindi siya bumababa ng 12. 12 lagi, 12 lagi pataas. Kayang-kaya kasayan na, basta naka-ano lang tayo, naka-LED. Naka-LED headlight, tsaka ng taillight. Kasi sila yung malakas kumonsumo. Sila yung malakas kumonsumo ng ating ano, ng ating battery. Para mapahaba natin yung buhay ng battery. Kaya kung maganda yung reading ng ating voltmeter, malakas pa rin ang ating busina. Hindi siya magngongongo. Tsaka tayo may aso. Passing.
Papasing lang siya pagka naka-low yung ano natin. Naka-low yung mini driving light. Tsaka pag nakapatay. Okay na okay kasayan ha. Kailangan lang natin siyang i-ano ha. Kailangan lang natin i battery operated. Pag naka-battery operated na, palitan ng mga LED. Magpalit tayo ng mga LED para ano, para magaan yung load. Kaya-kaya niyang dalhin yung load natin. Kaya kung mapapansin nyo, hindi siya bumababa ng ano, nakabukas yung MDL. Nakabukas yung MDL natin, tsaka yung ano, yung headlight. Tapos meron pa tayo underlights. Apat na ano, apat na eagle eye na pwede natin palit ng blue. Blue or green tayo yung ano. May extra brake light pa tayo. Okay na okay kasi ganun lang ang gagawin nyo ha. Puro LED lang para magaan yung load. Para yung busina natin eh okay na okay pa rin. Kayang-kaya pa rin yan dalhin kasi di naman tayo bumababa ng 12. 13.2. Pabalik na tayo kasayan. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.